Another day, another vlog. So another surprise sa punta karon, guys. Diri ta karon padulong sa Bansalan. So nasit up ta diri karon sa may dalan para mag-surprise sa nag-edad og 70 years old nga isa ka nanay. So nag-sit up ta diri, guys. Among tarungon sa para dili mayabo ba mahuwan ang mga sudan pag-abot dito, pag open sa likod ni na sa likod sa sakyanan oy. <laughs> Mali day ko oy. O tara na, mangila na punta. Oh, let's go. Kayo wala pa man si nanay, so mag-video-video lang ta kadali diri sa iyang balay. So na dito si nanay kay back out na nawag sa iyang palaban sa mga anak kay na-deliver 10,000 kay wala si kwarta. So atik-atik sa tadrig kunit kamera, smile, pa-cute, mura ba kag bukag ug ilong kul. <laughs>
Imot katong prank, guys.
Sana gulat pagita. Dugay kining gawa si nanay.
Nakita si nanay sa iyang kauban, yung anak, na
Uy. Ato siyang adto na narada ni ato bang na. Dara. Nanay, ilaro ni ka pasensya na jud kaayo, nanay.
Makatod ni sa package ba ni ma'am? Imo ang pangalan nakabutang Wanya Amaba. Wanya, palit pangalan mo? So nasa meron nun nga 10,000 ani, ma'am? Kisa man si ikaw? Wanya?
Juanita.
Ah, Juanita ka? Juanita rin, kulang nini ko pangalan. <laughs> Di mo naka-address ko sa may Ro Street. So pak ihatod na mo, ma'am. Then kinsa magbayad ani? Naman sa meron nun ma'am nga 10,000? Doon ni sa kakarton, ma'am. Dagko. Sa man ni? Order mo ni sa online god. Imong pangalan ka nakabutang.
Oh, isa pa.
Ah, sige daw.
Karon guys, ni back out si nanay kay nanawag si mga anak nagpalaban. <laughs> Iyan yung ato dito yung anak sa likod.
Hello, ba, Wairo?
Oy. Oy, nay, ilad na to, nay. So nata diri ka nag video-video lang ta siyang balay. Dugay-dugay pa nimo balik si nanay. Oy. Nanay, dali na kay gor ko nangilad si mo, nanay. Ali na, nanay. Ning sulod dugay kini balik si nanay diri, guys.
Ma'am, may bunta. Ay, ma'am, sorry, <laughs>
Ay, nanay.